Will you marry me? Ito ang salitang binitiwan ni Ryan Bang sa girlfriend niyang si Paula. Masayang ibinahagi ng It's Showtime host na si Ryan Bang ang kanyang nakakakilig na wedding proposal sa kanyang non-showbiz girlfriend na si Paula. Kiniligan ng maraming netizen ang simple ngunit sincere na wedding proposal ni Ryan kay Paula. Tinapat niya sa mismong araw ng birthday ng kanyang soon-to-be brother-in-law. At malugod na pinagbigyan din naman siya nito. Maliban kasi sa kaarawan ng kapatid ni Paula. Ito rin ang unang araw ng anibersaryo nina Paula at Ryan bilang magjowa. Nangyari ang proposal noong June 28, 2024. Sa isa sa coffee shop na pagmamay-ari mismo ni Paula. Walang kaalam-alam sa mangyayaring wedding proposal sa kanya ni Ryan. Lalo na't isang taon pa lang ang kanilang relasyon. Bagamat mas lumalim at tumitibay ito sa paglipas ng oras at panahon. Kaya naman sumusunod at sumasabay lang siya sa mga gustong gawin ni Ryan. Habang makikita naman sa loob ng coffee shop ang iba't ibang mga paintings na nagpapaalala ng masayang samahan nila ni Ryan. Makikita sa picture na tuloy ang pagpapakilala at humihingi ng subscribe sa channel ni Ryan si Paula. Nang matapos na si Paula, ay biglang tumalikod si Paula, bagay na sinabi ni Ryan kay Paula ang salitang gustong-gustong marinig ng mga kababaihan na, "Will you marry me?" Habang naluluhang inaabot ang singsing ng nakaluhod si Ryan. At sinagot naman ni Paula ng of course. Dahil sa ikinagulat ito ni Paula ay bumuhos din ang luha ni Paula at sabay silang nagyakapan. At maging ang kapamilya nilang nakapalibot sa kanila ay abot langit ang tuwa sa nasaksihan. Na tila Romeo and Juliet. Sa pagsagot ni Paula ng of course na parang yes na rin. Samantala naging proud at masaya rin ang mga fans ni Ryan. Dahil sa dumating na ang tamang babae na para sa kanya na hindi lang pampamilya, may coffee shop pa. Samantala, umaasa ang mga netizen at fans ni Paula at Ryan na sana makita naman nila ang susunod na kabanata ng kanilang pag-iibigan, na may wedding cake at flower bouquet na sa susunod.